Matapos ang kontrobersya na kinasangkutan ni Maris Racal kaugnay ng cheating issue kasama si Anthony Jennings at ang ex-girlfriend nitong si Jam Villanueva, muling naging usap-usapan sa social media ang kanta ni Maris na "Ate Sandali," na unang inilabas noong twenty twenty-one. Ayon sa mga ulat, kabilang na sa twenty-ninth spot ng Spotify ang nasabing kanta ng aktres at singer, at muling pinatugtog ito ng mga netizen sa music streaming app. Ayon sa post sa X account ng All Charts P H, nakapasok ang kantang "Ate Sandali" sa mataas na posisyon sa Spotify, na nagbigay daan para pag-usapan ito muli ng mga netizens. Bukod dito, ginamit pa ito bilang background music sa mga memes na nagpapakita kay Maris, na kumalat sa iba't ibang social media platforms tulad ng Facebook at TikTok. Hindi rin nakaligtas ang music video ng kantang ito na na-upload sa official YouTube channel ni Maris, na muling binisita ng mga tao upang mapanood at magbigay ng kanilang mga reaksyon. Tulad ng inaasahan, nag-iba-iba ang mga komento ng netizens patungkol sa nangyaring viral na pagbalik ng kanta ni Maris. May mga tao na nagkomento na tila isang panahon lamang ang sikat ng isang kanta. May nagsasabing ang mga pagkakataon kung kailan nagiging sikat ang isang kanta ay madalas na nakadepende sa kung anong balita o isyu ang nangyayari sa paligid. May ilan ding nagsabi na ganun talaga, maingay ang name niya ngayon, na nagpapakita ng pananaw na ang kasikatan ng kanta ni Maris ay dulot na rin ng mga kontrobersyal na kaganapan sa kanyang buhay. Samantalang may ilang mga netizens na nagbigay ng kanilang saloobin tungkol sa kanta at sinabing, mas gusto ko mag-viral ulit ang mga kanta ni Rico Blanco kesa sa kanya. Ipinapakita ng komento na ang ibang tao ay may preference sa ibang mga artist at hindi nila gaanong gusto ang trending ngayon na kanta ni Maris. Gayun din, may mga nagbiro at nagsabi ng parang na back to you pa sa kanya ngayon, sariling kanta niya nakakaloka. Ipinapakita nito ang pananaw na, sa kabila ng mga issue, nakikita pa rin si Maris sa harap ng publiko at ang kanyang kanta ay may malaking epekto sa kasalukuyang kaganapan. Samantalang ang ilang netizens ay nagpahayag ng simpatya, may ilan namang nagbigay ng positibong reaksyon. Isang netizen ang nagkomento, nawalan man ng mga endorsements, at least may silver lining naman, o diba, sikat ngayon ang kanta mo. Ito ay pagpapakita ng pagtingin na kahit may mga negatibong epekto ang kontrobersya sa career ni Maris, may mga pagkakataon pa rin na may positibong bagay na maaaring magmula rito, tulad ng pag-angat ng kanyang kanta at pagiging viral nito. Sa kabuuan, ang kanta ni Maris Racal na "Ate Sandali" ay muling naging sentro ng atensyon ng mga netizens, hindi lamang dahil sa kalidad ng musika kundi pati na rin sa mga kaganapan sa kanyang personal na buhay.
Ipinapakita ng mga reaksyon ng netizens na ang sikat na kanta ni Maris ay nagiging simbolo ng kontrobersya na kinasasangkutan niya, kaya't naging viral muli ito sa kabila ng mga negatibong usapin. Ano ang sa inyo sa balitang ito?